Na gawin ko?
Mhm.
Kailangan ng uh, suporta doon sa kanilang medical bills.
Hmm.
Wala tayong magagawa, sabi ko. Masakit, gusto mong tumulong, hindi ka makatulong.
Mhm.
Inalisan ka ng pondo.
Hands are tied, ah.
O, ano magagawa mo?
Mhm.
Hindi ko pinagsisisihan yun.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Bago pa natin simulan ang video ito, paki-like naman muna, please. Maraming salamat. At sa hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe naman po ng ating maliit na channel. Maraming salamat po sa inyong suporta, no? At tuloy-tuloy po tayo na magbibigay ng update sa inyo. Ito na nga po ang inaantay natin, mga kababayan, na dahan-dahan na pong lalabas itong mga kongresista na hindi pabor kay Martin Romualdez. At ngayon, itong si Congressman Bosita na tumakbong senador ay sinabi niya sa kanyang isang media interview dito sa One News Channel, no, na sinasabi niya, mga kababayan, tinanggalan po siya ng pondo noong hindi po siya pumirma sa impeachment ni Vice President Sara. Ibig sabihin, totoo talaga yung sinasabi na kapag ikaw pumirma, tibang, tiba ka, mayroon kang one hundred fifty million na di umano yung matatanggap na pang-ayuda, pero kung wala, ay mapuputulan ka ng pondo. So yung mga pumirma, nakatikim, yung hindi pumirma, walang pondo. So nasaan yung tunay at malinis na panggobyerno na sinasabi ni Martin Romualdez? Oh, magaling lang po yan sa salita. Pero ito, pakinggan muna natin. Galing mismo sa isang kongresista. Tangina, baka sabihin na naman ng mga makakapal na mukha ng mga trolls at mga supporter niya, eh, naninira po tayo. Hindi po tayo naninira, mga kababayan natin. Kundi kung ano lang yung totoo. At may source tayo. Ito, <laughs> ano rin nyo? Bosita po, pasok.
Ano eh, isa ka sa hindi pumirma, uh, supposed to be dun sa complaint or impeachment, if you'd like to, ano talaga, no, against uh, uh, V P Sara.
Yun. Mm.
Ang daming, na- nagulat din ng mga ano doon, no? When everyone else wants to, uh, alam mo na, get in the good graces of the powers that be.
Getting the good graces of power. <laughs> Alam mo na, hindi lang masabi nito nag-interview, no? Alam mo na, kung gusto mo magkapera, pumirma ka. Pero kung gusto mo magsakripisyo, masisira yung, ano mo, masisira yung career mo dyan sa House of Representatives, hindi manindigan ka. Eh, salamat naman kay Bosita, mga kababayan po natin. O, ako hindi ko to binoto kasi hindi naman to kasama sa Duterte na eh. Kung kasama siya sa Team Duterte, di iboboto ko siya. Eh, independent siya eh. Tayo, focus lang tayo sa Team Duterte eh. No? Pero may prinsipyo. Eh, yan ang gusto natin. Sinasabi niya nga, dahil nakikita niyang may mali. Oh, talagang hindi niya tinimbang yung pera. Kung tinanggap niya, no, malaki-laking budget niya para sa eleksyon niya. Di ba, mga kababayan natin? O, kaya saludo pa rin tayo kay Bosita. Eh, magpapatuloy mo lang yan. No? Although hindi kita binoto, pero tingnan natin sa susunod kung patuloy kang maninindigan at ipapakita mo na ikaw ay may prinsipyo, di ba? Ganun man yun, mga kababayan natin. Siyempre, focus pa rin tayo sa Team Duterte. Kung magti-Team Duterte siya, pwede natin yan suportahan. Pero kung mag-independent siya, negative tayo dyan.
Na sinasabi nila. Ikaw hindi. You, you chose to be independent-minded and just followed what was in your heart. Anong, anong, what triggered you? Anong, anong pinaka driving force mo dyan to not to sign?
Boss, alam mo, uh, malaking factor yung kung paano ako pinalaki ng parents ko. Eh.
Mm, yun, maganda yan.
Yung prinsipyo ba? Kasi anak mahirap ako, lumaki ako sa bahay ko.
Mm.
Uh, pumasok ako sa military, sa P N P, naging congressman.
Mm.
Mm.
Eh ako talaga, may prinsipyo ako talaga, boss eh.
Mm.
Yan naman yung kailangan natin sa tao eh. May prinsipyo, no? Siyempre, handang magserbisyo, handang ialay ang kanyang buhay para sa ating bansa. And same thing po, no, sa ginawa ni President Duterte. At uh, ito na nga po mga kababayan po natin, na darating talaga ang punto na yung mga tao ay lalabas talaga at magsalita. Naalala nyo ba yung sinasabi ni Senator Marcoleta, no? Na may mga nakakausap siya ng mga kongresista na binibiro niya na isasama niya sa investigation, isasama niya doon sa mga ki-questionin, no, sa uh, mangyayaring impeachment trial kung matutuloy. Eh, yung sabi ng mga kaibigan niya, wag mo na akong idamay, di ba? No? Ayaw nila uh, madamay kasi alam naman nila, no, na talagang walang ano, walang walang chance na dapat matuloy ang impeachment na yan. Dahil hindi naman dumaan sa tamang proseso. Eh, yung mga kongresista nga na sinasabi ni Senator Marcoleta, aminado na hindi talaga nila nabasa ang impeachment. Oh, how much more pa itong si uh, Bosita, no? Si Congressman Bosita, na talagang hindi siya pumirma dahil in the first place nakita niyang may mali eh. Nanindigan siya. So, great job yan. At uh, itong pag-amin ni Bosita, mga kababayan po natin, dito sa national television, eh, malaking sampal na naman ito para sa kanyang pagmumukha. Kumbaga, uh, dagdag na naman to sa kanyang Mongoloid points. Diba? So, masisira na naman yung pangalang sira. <laughs> O, sige, pasok sir, Bosita.
At uh, hindi ko, ang ano ko talaga, Panginoon lang at taong bayan ang pwedeng gumamit sa akin. At uh, nasubaybayan ko, boss, yung, yung proseso nito, yung investigation. At kung matatandaan mo, nagsimula yan sa sinasabing uh, uh, yung sa pondo, sa confidential funds.
Mm, confidential funds. Uh.
Mm, yan, confidential fund, tama.
Now, ipagpalagay natin, may mali doon sa paggamit ng pondo.
Mm, yun.
Okay? Eh, ang nakikita ko doon, may ibang pamamaraan eh, na kung saan, kung ang interes ng sino man ay protektahan ang pera ng taong bayan, bakit si Vice President Duterte lamang? Ay
Bingo, mga kababayan natin. Kung ang interes ay proteksyonan ah, ang taong bayan, bakit si President, si Vice President Sara Duterte lamang? Bingo po, mga kababayan natin. So, obvious naman, di ba, <laughs> na ito'y pamumulitika. And uh, good job po dito kay Congressman Bosita, mga kababayan po natin. Bakit nga naman talaga si Vice President Sara lang? Bakit hindi na lang lahat? Putsang ina.
Tingnan mo yung lahat. Kasi kung sinasabi nilang may mali doon sa paggastos ng confidential fund ni Vice President Sara, paggamit sa mga aliases. Alam nyo si Bosita, no? Galing yan sa military. Uh, tapos naging pulis, naging congressman. So, sigurado may alam yan kung paano gagamitin ang confidential fund ng isang ahensya ng gobyerno. Yung paggamit ng mga aliases. Di ba? So talagang naghahanap lang sila ng mga isyu para maibato kay Vice President Sara. And ang proseso nga ng impeachment, totoong hindi sumunod na sa tama. E paano ngayon kung si Bosita mismo mag-witness din? Di ba? O baka may mas marami pang alam si Bosita sa nangyaring impeachment na yan, kaya hindi siya pumirma. O baka binasa niya talaga yung impeachment complaint. Kaya sabi niya, negative ito.
Meron dyan ang pondo, bilyon-bilyon eh.
Oh. Bongbong Marcos, four point five billion. Pucha, confidential fund. Iba ngayon siya ng gobyerno. Di ba? O Vice President Sara pa kaya?
Ito ba nilang sabihin na ina-assume nila na itong bilyong-bilyong pondo ng taong bayan ay naa- nagagamit ng iba ng maayos?
Mm. Naka nagagamit sa pulveron. <laughs> Oh, nagagamit ba talaga sa ayos yan? Hindi ba talaga ginagamit sa pamasyal-pasyal lang ni Bongbong Marcos, no? Ilang beses nag-travel sa iba't ibang bansa. Oh, bakit hindi pala nila ilabas? How about yung M O O A, no? Ang uh, pondo dyan, no? Yung mga insertion na sinasabi dyan sa House of Representatives. Kasi kung sinasabi nilang transparency, dapat lahat na pinagagastusan ng bawat kongresista, dapat i-publish nila. Di ba? Uh, itong ginastusan ko, ito yung total na pondo ko. Kung tali, okay tayo dyan. Pero hindi naman na mangyayari yung ganyan, mga kababayan po natin, di ba? Oh. Tapos ngayon si Vice President Sara lang yung kanilang pinag-iinitan. Good job again kay Congressman Bosita, mga kababayan. Galing.
Ako, hindi naman ako manghuhula, boss.
Mm.
Hindi ako maniniwala. So, my point is, dapat, especially kapag elected official ka, ang titingnan mo yung interes ng taong bayan, hindi yung interes kung saan ka makikinabang.
Tama. Nako, eh problema yung mga kasamahan mo dyan, nakikinabang. Doon sila sa interest kung saan sila nakikinabang. O kasama yung partner mo sa One Rider Party List, dapat itong si Bosita, gumawa rin siya ng uh, another rider advocates, no? Uh, motorcycle rider advocates, di ba? Ang sarili niyang party list. Huwag na siya dumikit doon sa One Rider Party List. Kasi kay ano yun eh, ang pumupundo doon yung si si Rod uh, Gutierrez eh. Dapat umalis siya doon. Kasi kung didikit siya doon, talagang wala, no? Magagalit ang taong bayan sa kanya. Kasi yun si One Rider Party List uh, representative, si Rod Gutierrez, no? Yan yung nangunguna sa impeachment against kay Vice President Sara. Imagine mo yung kanyang ano, yung kanyang advocacy is for safe riders. Tapos ang kanyang ginagawa diyan is uh, paninira sa mga Duterte. O, dapat umalis na si ano diyan, si uh, Bosita. Kasi pag dumikit pa rin yan siya, ikis pa rin yan siya, hindi yan mananalo.
For me, hindi tama eh. Away politika ito.
So everything is politics lang.
Dapat, ang tingnan, interes sa taong bayan. Kung talagang, sabihin natin may mali.
Mm.
Ah, by the way, boss, lilinawin ko sa ating mga kababayan. Nung pulis pa ako, hindi naman ako nakinabang o naging malapit sa Duterte family. Wala.
Ah, tama yan, tama yan. Trabaho lang.
No? Nililinaw ko yan. So going back, ang tinitingnan ko kung tama yon, kahit sampung pages, <laughs> pipirmahan ko eh. Pero,
<laughs> Ito ah, sinasabi niya kung tama yon, kahit sampung pages pipirmahan niya. Sinasabi niyang mali. Kasi hindi siya pumirma eh.
Alam ko mali eh. Bakit? Hindi interes ng taong bayan.
Yun, interes ni Tambaloslos.
Kaya hindi ako pumirma. Hindi ako namumulitika. Definitely.
Mm.
Alam ko lang na gusto ko, boss, pag may pinirmahan ako, kaya kong panindigan, kaya kong tayo.
Mm.
Ba't ako pumirma? Ayaw ko yun. Hindi ko kaya sagutin eh. Kasi hindi naman ako makarating sa Kongreso kung hindi tayo inupo ng taong bayan. Dapat ang loyalty mo sa taong bayan, hindi doon sa ilan lamang.
Dapat ganyan naman talaga. Yung, yung loyalty ng bawat mga politiko is nasa taong bayan. Eh sa kanila, yung loyalty nila kay Tambaloslos eh.
And uh, before uh, na nag-decide ako, in-expect ko na, puputulan ako ng pondo. Which
Iyon ang sinasabi natin. Pinutulan siya ng pondo.
nangyari naman.
Nangyari.
Nangyari naman.
So meaning after nung ano,
Walang pondo, walang perma sa impeachment, walang pondo.
after nung ano, talagang yung, yung supposed to be allotment mo as congressman, hindi na na... Uh,
Ang isa dyan, particular yung medical assistant.
Hmm.
Nako, kinawawa pala si Bosita, mga kababayan natin, no? Medical assistant, napaka-importante po yon. Imagine mo yung kanilang amo na si Bongbong Marcos, no? Uh, nag, ano pa, nagmamayabang na dapat uh, importante yung kalusugan ng bawat Pilipino. Si Martin Romualdez, ganun din. O ngayon, tingnan mo yung medical assistant ng mga kongresista hindi pumerma sa impeachment, putya, tinanggalan ng pondo.
Para sa ating mga kababayan.
Mm.
Eh, may humingi ng tulong sa atin.
Yak na lang.
Eh, anong gagawin ko? Kailangan ng uh, suporta doon sa kanilang medical bills. Wala tayong magagawa, sabi ko. Masakit, gusto mong tumulong, hindi ka makatulong. Inalisan ka ng pondo.
Hands are tied, ah.
O, ano magagawa mo? Hindi ko pinagsisisihan yun. Ang importante sa akin, ang loyalty ko sa taong bayan.
Isa ka
Ayos po mga kababayan po natin. Okay, uh, good job. Congratulations po sa iyo dyan, ha? Dahil sa iyong paninindigan, hindi kita kinakongratulate <laughs> dahil natalo ka, kundi kinakongratulate kita sa iyong paninindigan po, uh, Congressman Bosita. So, ang galing po, no? At uh, sinakripisyo niya po mga kababayan po natin, no? Na kahit hindi po siya magkaroon ng pondo, basta't nanindigan po siya at hindi niya pinirmahan ang impeachment against kay Vice President Sara. O ito na, nagsilabasa na. Anong masasabi nila dito, no? At uh, isa ito sa mga aminado na talagang may katapat na pera yung pagperma sa impeachment. At yung hindi pumirma sa impeachment, kagaya niya, tinanggalan ng allotment at yung mga humingi ng tulong, walang nangyari. So just like what happening po sa pondo ni Vice President Sara. Napilitan po ang uh, Office of the Vice President na i-give up ang ibang proyekto nila. Kagaya niyan, no? Yung medical assistant, nawalan din po yung Office of the Vice President dahil sa pagtapyas ng budget nito mga kongresista. Dahil ang budget na supposed to be itutulong sa mga nangangailangan, humihingi ng tulong sa O V P, sa kanilang medical assistant, burial assistant, tinanggal ng mga kongresista, kinuha nila, in-insert sa kanilang budget para lang sa impeachment ni Vice President Sara. Malinaw na yung priority nila, hindi yung makatulong sa taong bayan, kundi ma-impeach si Vice President Sara. Agree po ba kayo sa aking sinasabi? Or hindi, bukas po yung ating comment section para sa inyong komento at opinion, mga kababayan. Maraming salamat at yan lang po muna yung ating panibagong video. God bless everyone.